Hello mga ka-Gerdmates! Ayan, ngayon may panibago tayong video at ang video na to ay para pa rin sa inyo. Ayan. Ayan nga yung ating title ngayon, ano? Bakit nga ba nauutal o nabubulol ang mga tao may sakit na GERD? Ayan, ano? Mga ka-Gerdmates, ano? Ganyan din ako nung ako ay nasa ganyan pang sitwasyon. May anxiety pa ako, yan, may GERD ako. Ayan. Nauutal po ako at minsan hindi po tugma ang sagot ko sa itinatanong sa akin. Malayo yung sagot ko at minsan hindi nila naiintindihan. Kaya naman basahin natin to, ang tanong. Ayan. Ang tanong ni Jessa, ayan. Sabi rito, sino pong same kung nabubulol minsan? Taas ang kamay. Kaya naman mga ka-Gerdmates, no? Kung isa kayo sa ganyan, no, nakakaranas, ay mag-comment din po kayo kung ano yung mga nai-experience ninyo sa tuwing kayo ay nabubulol. Ano yung nararamdaman nyo? Ayan. Ang sa akin po ay i-share ko sa inyo. Ayan, no, ang sa akin ay napapansin ko na pag nagsasalita ako, madaming madaming gumugulo sa isip ko. May mga naiisip ako tapos biglang may magtatanong sa akin. Ayan, may magtatanong sa akin na hindi tugma yung isasagot ko kasi nandoon yung isip ko pero hindi ko masyado sineseryoso yung tanong sa akin kasi may anxiety po kasi ako nung ako ay may sakit na GERD. Ayan, no? Masyado akong balisa. Hindi ako nakaka-focus sa nararamdaman ko. Ayan, no? Lagi akong hindi mapakali. Ayan. Kaya minsan, meron tanong sa akin, loading ako eh. Alam mo yun, alam ko naman yung tanong sa akin. Tulad niyan, magkakaroon ng tanong sa akin dati ng pastor namin na about sa quiet time. Ayan, yung sa pagbabible, yung devotion, yan, no, yun, meron kasi kaming daily devotions, ayan. Yung quiet time na yun, so, loading ako. Alam ko kung ano yung tanong, pero parang dahil nga habang tinatanong ako, iba yung iniisip ko. So, dahil loading ako, iniisip ko, hindi ko naintindihan, ano po, ganun ako. Ang pagkakarinig ko sa quiet time, parang white tie, parang ganun. Ganun yung pagkakaintindi ko kasi magulo yung utak ko. Tapos pag sumagot ako, Minsan dandahan, tapos loading, parang lutang, ganyan ako. Tapos minsan yung ibaba mo na ano mo diyan, parang gano'n. Alam mo yung ibaba mo yung ano mo diyan, pero 'pag ako magsalita, ibaba mo yung ano mo diyan. Yung parang alam mo yun, yung parang hindi mo nakokontrol yung dila mo. Ayan 'no, kasi alam mo mga ka-Gerdmates ano, kaya po tayo nabubulol kasi nga po hinihingal tayo. Ayan 'no, alam ko naman yung alam mo yung hingal na nanggagaling sa sikmura, yung nararamdaman mo na hingal tapos mabigat yung dibdib. Ayan, kaya 'pag magsasalita tayo parang alam mo yung parang hinihingal ka. Kaya minsan sa pagsasalita natin minsan ang bilis, ang bilis ng pagsasalita natin. Dahil sa sobrang bilis ng pagsasalita natin, iba-iba yung lumalabas sa bibig natin, yung salita natin, nabubulol tayo dahil minamadali natin yung pagsasalita. Tapos minsan, isa na rin po doon yung dahilan kaya tayo nabubulol dahil nga po magulo yung isip natin dahil sa nararamdaman natin. Ayan. Minsan po kasi, kahit may sakit ka ng GERD, no, parang yung feel nyo na ang parang mas komportable ka ng tahimik lang, yung iniisip mo lang yung nararamdaman mo, gano'n, no? Yun yung pinaka pwedeng dahilan, ayan, na tahimik ka, mas gusto mo yung gano'n, nag-iisip ka, tapos pag may magtanong sa'yo, iba talaga ang sagot mo. Kung hindi maiintindihan, nabubulol ka, ang sagot mo malayo sa tinanong nila. Kaya yun, ka-Gerdmates, ano, yung sa iba natatakot, no, sa may mga kagaya nga niya, may mga sakit na GERD, tapos may anxiety, no. Pag nabubulol sila, natatakot sila lalo. Siyempre nga po, nag-overthink na nga po, ayan, no. Ang nabubulol po kasi ay senyales po yan ng tao na nasa sintomas na siya ay na-stroke. Ayan. Pero po mga ka-Gerdmates, huwag po kayo matatakot. Hindi po yan stroke. Ayan. Normal po yan sa atin, sa mga may sakit na GERD. Kasi nga po, ang ating lalamunan ay nanunuyo. Nanunuyo yung lalamunan natin. Tapos yung ating, yung loob ng bibig natin, kung mapapansin natin, para siyang color white. Ayan, ano, tapos mabula yung laway. So, may pagkakataon talaga na mangyari sa atin yan, yung ganyang pagsasalita. Kasi parang, alam mo Yun, yung pakiramdam ng yung laway mo 'pag nagsasalita ka parang nag-ano siya, nag-i-sticky, ayan 'no, naglalagkit, ayan. Tapos 'pag idinura mo, mabula, ayan 'no. Pupuwedeng 'yan din po yung dahilan kasi nga nafi-feel mo sa tuwing magsasalita ka, nafi-feel mo yung laway mo. Ayan, hindi tulad nito ngayon, ako normal na ako, wala naman na akong may GERD, wala na akong GERD ano, pero, yung salita ko hindi na siya katulad dati. Ayan 'no, kung maikukumpara ko nung may GERD ako tsaka ngayon. Ayan, so wala, normal lahat yung nararamdaman ko. At ayun na nga, ano, huwag po kayong matatakot, ayan, dahil isa na rin po yan sa mga dahilan dahil nga tayo ay may nagkaroon na ng mga anxiety, ayan 'no, mga anxiety disorder, ayan ano, may mga naglalaro sa isip natin na tapos biglang magsasalita ka, talagang namamali-mali ka talaga, ayan. Kaya nga ako, dahil nga ako ay nakaranas ng ganyan, hindi ko maano, hindi maiwasan na mapagtawanan ako ng kausap ko, ayan, ng mga anak ko, ayan. Minsan hindi nila naiintindihan o may mga tao na nagtatanong sa akin, matagal yung sagot ko, loading, ayan. So, kailangan lang ipaunawa. Ipaunawa lang sa mga tao na nakakasama mo, nakakasalamuha mo na may ganyan kang karamdaman, ayan 'no. Kung halimbawa makaranas ka ng pinagtawanan ka, okay lang yun, tawa ka lang. Tapos ulitin mo, tapos sabihin mo, ano ba yung sinabi ko? Ano ba yung nabanggit ko? Ayan, para i-explain nila. Ayan. Kasi minsan, pag nagsasalita tayo tapos nabubulol tayo, parang ano eh, alam mo yun, yung parang hindi natin napapansin, akala natin tama yung nabanggit natin, pero may mali. Ayan. Hanggang sa nalalaman mo naman, naririnig mo din naman, pero may kadalasan talaga na may nababanggit tayo na akala natin tama, pero mali pala sa pandinig ng kausap natin. Kaya yan, kung halimbawa napansin nila, ayan, ipaulit mo sa kanila, ay, ano ba yung nabanggit ko? Ayan, no? Maging masaya lang ka-girlmates, ha? Huwag po malulungkot kung halimbawa sa ganyan sitwasyon ninyo na nagkakamali-mali kayo, ayan, huwag po kayo malulungkot, huwag niyo pong iisipin na kawawa ang sarili niyo. Kasi po, no, kung iisipin ninyo na kawawa ang sarili niyo, hindi po kayo makakawala sa ganyang sakit. Kaya yan, dapat isipin ninyo, malakas kayo. Ayan, no, may mga tao na makakatulong sa inyo, may mga tao makakaunawa sa inyo at maiintindihan kayo. Kahit sabihin yung pamilya nyo medyo, alam mo yun, yung medyo nagsasawa na sila, pero kailangan lagi ka mag-isip ng positive. Ayan na nga po, ano, mga ka-girlmates, ano, Siyempre po, ang unang-una nating magiging sandalan sa ating karamdaman, walang iba kundi ang ating Diyos. Ayan, sapagkat siya ang nagmamay-ari ng ating buhay. Siya ang lumikha sa atin. Kaya yan, no? At tunay na hindi ka pababayaan. Ayan. Kaya naman mga ka-GERDmates, ayun lang, ano. At i-share din po ninyo yung video na ito mga ka-GERDmates, ano. Kung nagustuhan ninyo yung video na ito at nakatulong sa inyo, ayan, at gusto nyo rin po ako matulungan, ano, i-share nyo po ang video na ito sa mga groups ninyo. Ayan, alam ko marami kayong mga Facebook group, ano, i-share po ninyo yung video na ito, or may mga group chat kayo na may mga katulad ninyo na may mga GERD din. Ayan, no? I-share po ninyo yung video ko. Ayan yung mga ka-GERDmates, no? Maraming maraming salamat. Aasahan ko po yan yung pag-share mo ng aking video. God bless you!